So, aberya na naman. Sana fuse niya mo. So, ayan guys, oh. May kasama tayong bago. Sinasarado na yata to guys, oh. Ano, private na to. Oh, kaya appreciate natin ngayon, oh. Ang ganda pala.
Pag sa ayo mo, kanina ka to, linuwan na ka rin kambing eh.
Apo. Ay, hindi po sera na eh. Woo! Ganda! <laughs> Nice! Grabe, oh. Hi, good morning guys. So, yan. Ay, ayaw mandar ng motor natin. So, pupunta daw sila dito guys. Ayun na sila. Sir! Hey dogs! Taksyo tayo. Bisa mo bisa hindi. Nalolobat na ako. Basta. Ay, sir. Basta. Meron may internet okay? Ha? May internet?
Ano ano?
Wala.
Walang power.
Delaying tactics.
Hindi na usapan na.
Umandar din siya guys. So dito pala yung problema, yung connection ko. Ay, salamat Lord. Gumana din. Alright. So, good morning. Welcome back sa ating channel guys. Going to Sapang Bato tayo for today's video. So, yan. Three weeks tayong walang trail. Ito yung nasirang ano guys, oh, yung bumaha. Ayan oh. Dito lumabas lahat yung tubig nung nakaraan yung video natin na ano.
Ayun oh. Diyan galing yung tubig. Kaya pinapasok yung mga tricycle sa Clark nung nakaraan. So yun na nga guys, no. Medyo may sad news tayo. Si Neil is na aksidente noong March eight. So papunta sila ng ilog kung saan tayo nang galing nung nakaraan ni Bros Ben. Binalikan nila yon. Hindi ako nakasama kasi birthday ni Baby yun. Nag-swimming kami. May lakad kami nun. Paalis pa lang sila ng bahay. Ayun na nabangga siya doon sa pader ng kapitbahay nila. Nag-lock daw yung kanyang throttle. Eh, hindi niya agad nabitawan yung ano, yung motor. Sumama siya sa motor. May fracture yung kanyang paa. Tsaka yung kamay niya may dislocated. Kaya matagal-tagal siyang hindi makakapag-trail niyan. So ayun, get well soon, uh, Neil. Ayan. So si bro naman di nakasama kasi siya yung nag-aasikaso sa sa bahay nila. Tsaka birthday ni ano ngayon, ni Sevi, yan, si Polonggi. <laughs> Ayan, shoutout kay Polonggi Adventure. Happy birthday, Polonggi. Ayan. Lagi daw nanonood sa atin yan si Sebi Boy. Ayan, mahilig din sa adventure. Idol niya yung daddy niya. Pinapanood niya sa mga vlog natin yung daddy niya. Pag lumaki daw siya yun, magti-trail din daw, <laughs> sasama daw sa atin. <laughs> So yun, shoutouts Sebi, happy birthday and get well soon, uh, Neil, para makapag-trail tayo ulit. <laughs> So see you na lang doon guys sa uh, may rough road na. So aberya na naman. Sana fuse niya mo.
Fuse yan. Ano size niyan, bro?
ten. Galing. Buti na lang nandiyan si Bros Ben talaga. Di kaya nagsosobra ng kuryente? Hindi naman eh. My goodness. Tulak. Aberya na naman guys. Oras na. Ayan o, tinutulak tayo ni Bros Ben. Paakyat pa mo. <laughs> Yee! Ah, ito.
Sir, sandali lang na nagsisiya ko.
Okay, ya, Bab.
Kaya tabi siya man daw.
Aliya, may kayo wiring.
Parking na mo.
Yung pagking kaya niyo.
Oh?
Parking na lang.
Woo, sa wakas, nagawa rin. Ah! Kainis. Daming aberya ngayon. Kasalanan ko to. Nag-D I Y tayo dahil dito. <laughs> Mali yung aking uh, wirings. So, ayan guys, oh. May kasama tayong bago. Ay, naano yung utak ko. Ngayon ko lang nasabi sa inyo, nakasama natin ngayon si Dogs. Ayan. Tsaka si Sir Ron, ayan, bago na yung motor niya. So, bali yung dating motor ni Sir Ron to. Kinuha ni Dogs. So, ayan, yung bagong motor ni Sir, Sir Ron, ayan, M M C Junior. <laughs> Ayan, oh, ang cute. Abot na abot na niya. Dito kasi hirap siya eh. Kaya binenta niya. Bumili siya na medyo mababa. So, ayan, may bago tayong member guys. Si Lawrence. Alright. Dito na tayo guys sa Punings Hot Spring Station one. So, nagpapalambot ng gulong si Dogs. Ayan ang bagong motor ni Sir Ron, no? Ang cute, oh. C R F one fifty. <laughs> Hindi, M M C lang yan guys. Pero ang cute niya, oh. Parang yung C R F one two five, no? Kamusta na naman, sir? Okay, yeah. Okay, go! Una na kayo. Tagal-tagal, three weeks na walang trail. <laughs> Yeah! Woo! So, tabayanan natin si Dogs. First time niya pa lang. Kulang pa sa lambot yung gulong niya, oh. Binalik ni Sir Ron yung plate number niya. Dapat pinatanggal natin kay Dogs para di masira if ever matumba or wag naman sana ma. Uy, may N MAX. <laughs> Yeah, Dogs. <laughs>
Eh, sa press yung gulong ko?
Na?
Hindi masasarap.
Palambutan mo pa, pati niyo. Pasingon mo pa. Pati ni, ma masyasla pa.
Kaya kakain.
Kabat yung technique gening bolas, medyo bilisan mo yung bagya. Leleme, leleme. Atin daradan, dadalan kay geni.
Sinasarado na yata to guys, oh. Ano, private na to? Bawal na pumasok dito. <laughs> Tinambakan na ng buhangin, oh. Ang layo ni Bros Ben, oh. Ayun, oh. <laughs> Bro, sorry bro. Nababa trip na si Bros Ben. Ang dami kong aberya. Sorry brother. Anong oras na? Mag-aalas diyes na. Nandito pa lang tayo. My goodness. Soy! Sali na ang keka, oh. Yan ni Dogs, oh. <laughs> Uh, nyaman, Soy. Sali na ang A T V mo, Soy. Tugi na kaya kami, Soy. <laughs> Shout out sa Prino. Ayan, oh. Tubig tayo. Layo na ni Bros Ben. Asan siya? Saan nagpunta? Ayun. <laughs> Nandito wala. <laughs> Oh, <laughs> grabe daw. Umiinom na pala eh. <laughs>
Bago kayo, kayo dumaan eh.
Sarap na lang upo mo dyan, ha. Ay nako. Yeah.
Woo! Hataw! Yeah! Nice! <laughs> Nagbibideo si kuya. <laughs> Alright. So nandito na tayo sa papasok sa sagingan. Bali, binaligtad lang natin. Lagi tayo dito nag-e-exit dati. Ngayon dito tayo mag-e-entrance. Hello! Ganda guys oh. Sarap mag-drone dito. <laughs> Wow! Ang ganda ng view pag dito pala nauna. Hello! Hello!
Nana magpalmur ka na pa? Oh!
Oh. <laughs> Lagi kasi tayo dito nag-e-exit kaya nakatalikod tayo dito eh. Oo, oh, appreciate natin ngayon oh. Ang ganda pala. So itong pupuntahan natin is uh, tinuro lang sa atin ni Idol Chef Neil Motovlog. Yan. Kaibigan natin yan guys. Sayang di natin nakakasabay mag-trail dahil uh, hindi tugma yung schedule natin. So day off lang niya is Monday and available time niya is afternoon. Uh, two after lunch ganyan. Eh di naman tayo pwedeng weekdays. Ito na river crossing. Wow. Yeah. Alya. Mababaw yan. Sige.
Nice. Ah, ito, ito, ito. So may gate daw dito guys.
Ha?
Mayroon kasing gate dito.
Oo.
Basta pagpasok daw natin, sarado natin ulit.
Oo.
Sir, kaya nito papunta bundok?
Oo, pero lumilukyan kayo, ating kasing ating gate, pakisarayo na mo kasi kita kalto, liluwan lang ka rin kambing, eh, kabilok ka.
Ate, gate po na. Apo. Ay, hindi po, sir na eh. Apo. Sige po, sarami na yan po.
Okay, okay, sige.
Thank you, ma'am.
Okay, okay.
Oh, yun guys. Hello po. Ah, ito nga, ito yung gate. Sara natin. Sara ko muna yung gate.
Ha?
Sara ko muna yung gate.
Yung gate, nakabukas eh.
Oo. Kaya nga eh.
Ano sabi ng lalaki?
Oo, yun. Pag-isara na lang daw yung gate kasi lumabas yung mga kambing, sabi niya. So, yan guys. Pag pupunta kayo dito, sarado nyo na lang yung gate. Siyempre, para di nakakahiya sa may-ari. Kasi may mga alaga silang kambing daw dito. Kahit ganyan nyo lang. Yan, goods na yan. Okay, mamaya buksan na lang natin. Yeah. Let's go.
No, Willie.
No way.
No, Willie. Oh, oh, ito ng motor.
Ayun, nagwiwili na. Okay, una ka na.
Oh, sige, go.
Let's go! Woohoo! Taas pala na ito. <laughs> Ganda! My goodness! Wow! Grabe! Uy! Sharp curve! Wow! Ang sharp naman nun. Yeah, diretso. Diretso mo na, babo. Opya.
Yan, sige, sige. Buelo. One, one, two, three. Two.
Nice! Galing ni Dogs. Wow! Ganda! <coughs> Woo! Woo! Ganda! <laughs> Nice! Grabe, oh!
Hindi nga lang mainit.
Ayun, oh, dun, oh. Sa malalim na mangga. Doon tayo mamaya, oh. Ganda, shit.
Mali kasi ano kanina. Ah,
Ganda dito.
ano, kung saan ka komportable.
Tara, doon tayo. So, andito na tayo, guys. Ang ganda ng view. Ayun yung arayat, oh. Ah. Magde-drone tayo dito. Ah. Apat po.
Ah. Sa inyo po to, tay?
Hindi kasi basta ako lang ano dito.
Hmm, kayo po yung, yung may pick up po doon, yung may-ari.
Babantay.
Ah, sinabihan niya nga po kami na isara na lang po yung gate.
Oo.
Ano po? Ganda po dito, no? Ayan na yung ano sa Kobya. Yung bago. Bamban na.
Dito marami yung una dito punta. Dami sila.
Paano po yung ano dito? May entrance po?
Oh, bayad na kayo magbigay.
Ah, kahit ano lang po, ano? Okay, sige.
Magandang tanghali po.
<laughs> Nice. Oh, presko dito.
Yan pala yung sa saging, ano? Kaya pa natin diretso doon, no?
Oh.
Lampas. Labas natin sa Bella Montana.
Parang Bella Montana ng ano eh.
Oh, Bella Montana yan.
Ay, sir. Balata na ano, sir.
Something na lang yan, eh. Nagpunta na kayo dito?
<laughs> Yan, pamintag yan eh. Tiro dyan ako.
Sana something na.
Yeah, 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 yeah. One check, one, two, three. Yeah, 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 uh, yeah. Mic check, one, two, three. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，bar flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，就是被我逐渐带入的迹象。格上古典从我必让看我逃避，上落地平稳，像在平地上遇上预兆如气象，预报意想不到，所以急着带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场。Yeah. One check, one, two, three. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，bar flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我逐渐带入的迹象。格上古典从不必让看我。